Ah, magandang gabi po sa inyo ngamin. Pati mga pamilya po ni mga ni Nanay, mga Santiago, mga nag-abot po sa adi. Tapos po sa mga taga-sadi po Bula, nagpapasalamat po akong maray po sa inyo ngamin na daw parapauno po. Susuporta po sa amo na pakiramay, ah, naramdaman ko po ngamin po. Ah, si Nanay po. <laughs> Ako po pala po so bunso po na igin ni Lagring Biares po na sadto na po ako napirmi sa Ligao, kaya si Nanay talagang siguro namimiss po kami kaya suway-suway na po kaya kami nasa Cavite. At sabi ko, ako po na magpara. <laughs> Ah, masabi ko po kaling gurang ko, kaling unom po kaming lalaki. Ah, si tatay, medyo igin pa po ako nung nawala to eh, pero bilib po ako kaling gurang ko, ta- daw para po uno na taguyod po kami, na ano mga ngod ko po, puro kami barako. Sabi ko, lang kusog kaling bubutan, aling kaling gurang ko, lang kusog kan kuan niya, nadadara niya ang aming kaling problema. Kaya sabi ko, siguro talagang kaling gurang ko, mapayaba po kami ngamin. Kaya nagpara, nagparakimkim sa kaso, mga kaya sabi ko, mapagmahal po kaya kaling gurang ko. Kaya sa puso-puso ko na yan. Um, Nay, ah, tanggap na po, ah, tanggap po na mo na tumguman na ako, namuya na po ako na tanggap ko po na, na naga, kaya sigo man na sa obligasyon mo sa mo, natawa na kami. Ta, isiko man po na ah, kung nang kung nakanguan, ta, kay mo muna sa gurang ko sa tatay. Kaya, salamat na sana po. Salamat. Basta, di mo po, di mo po lingawan namin. Kami pong ngagin mo, sobra po na mo kang payaba. Lalo na po ako. Salamat po.
Salamat, Junel. Si Ma'am.